So ayan mga kabarya, gusto ko lamang po kayong i-update patungkol dito sa mga coins na ating patuloy na binibili na talaga namang nasa ating pang sirkulasyon. At ito po yung mga barya na kung tawagin ay hard to find o rare coin na patuloy kong hinahanap. At syempre unahin nga po natin yung ating 10 peso coin. So sa 10 peso coin na ito, ang hinahanap ko pong taon at patuloy kong binibili ay yung 10 peso na may taong 2007. So hindi po basta-basta yung mga coins na yan mga kabarya. Hindi po siya madaling makita. Katulad din po ng year 2009. Ayan, nung nakaraan lamang ay nakabili po tayo sa taga-Tarlac mga kabarya ng year 2009 na 10 peso coin. So hindi rin po biro ang paghahanap ng ganitong barya dahil po ito ay hard to find na. So sa 5 pisong barya naman ay patuloy pa rin tayong naghahanap ng 5 peso coin na may taong 2006. Ayan, pwede nyo pong isulat sa inyong mga papel ang mga babanggitin kong taon mga kabarya. So hard to find din po yan, year 2006. Ang sumunod naman po natin ay sa 1 peso coin, year 2005 na palagi ko pong nabibili sa ating mga subscribers mga kabarya. So ito po, marami-rami na rin po tayong nabibili na ganyang taon. At ang sumunod naman po natin ay sa 25 sentimo na BSP series. Ito po yung 25 sentimo na may taong 2006. Yan lamang po ang binibili ko sa 25 sentimo na kulay dilaw. At ang sumunod naman natin ay sa 25 cents pa rin. Ito po ay NGC series naman kung tawagin, yung kulay puti po na bago. So ang hinahanap po natin na taon dyan ay yung year 2017. So ayan, sana po ay nasusundan nyo pa mga kabarya. Siyempre hindi naman po mawawala dyan yung ating 5 sentimo, yung butas po mga kabarya, yung kulay bronze. At hinahanap ko pong taon dyan, year 2017. Yan po yung ilan sa ating mga binibili na nasa atin pang sirkulasyon. Okay? At kung meron po kayong makikitang mga ganyang barya, lalong-lalo na dun sa mga bago lamang napadpad dito sa ating channel, ay ito po ay mga patuloy kong binibili. At mangyari lamang po na isend nyo lamang ang picture dito sa ating Facebook page na RDC Coins and Collectibles. At pag nakita ko po yun mga kabarya, na tumpak sa aking mga hinahanap, ay hindi po ako magdadalawang isip na bilhin sa inyo yan mga kabarya. Marami pa po tayong binibiling iba-ibang klaseng barya, mga old coins, mga silver coins, mga US Philippine coins, mga scrap silver at scrap gold mga kabarya. So ipapakita ko po sa inyo yung aking nakolekta na nabili rin natin sa ating mga subscriber. Bali lahat naman po ng ipinapakita natin ay nabibili natin sa ating mga masisipag nating subscriber. Okay? At ito po yung mga silver coin na aking naipon. At yan po yung mga nabili natin sa iba-ibang viewers natin mga kabarya. So ayan, ganyan na po karami mga kabarya. So ipakita na rin po natin yung ating mga koleksyon mga kabarya. Ayan, sobrang dami po niyan. May mga naka-blister pack pa, may mga naka-box, may mga kowa po. At may mga naka-frame mga kabarya. Ito po lahat ay nabili natin sa ating masisipag na subscriber. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa ating channel RDC Coins at sa lahat-lahat ng nakapagbenta na dito sa ating channel. At hindi ko na po kayo iisa-isahin pa mga kabarya dahil napakarami nyo na po. <laughs> Ang masasabi ko na lang po ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po kayo ng ating Diyos. Okay?